Samantala, nagpahayag ngayon ng paniniwala ang Public Attorney's Office o PAO na dapat bigyan ng mas maayos na piitan ang mga may edad ng nakakulong o nasasakdal. Sa panayam ng News Light kay PAO Chief Attorney Persida Acosta, sinabi niya na sa ilalim ng United Nations Standard Minimum Rules for Treatment of Prisoners, karapatan ng mga matatandang akusado na mabigyan ng mas makataong kulungan.
Garcia. At gayon din yung rekomendasyon ng CHR na dapat pag-graduatein at i-recognize ang karapatan ni Aldrin.
Ganito rin anya sa mga presong babae, mga bata at mga may sakit na akusado.
Kagaya yung sinabi ni Senator Pangilinan, with due respect,
Subalit sinabi ni Acosta na hindi naman niya itinaon ang pagsusulong nito dahil sa pagkakadetine ni Senador Juan Ponce Enrile na sumuko sa kasong plunder na may kinalaman sa maanumalyang paggamit ng pork barrel.
Garcia. At gayon din yung rekomendasyon ng
Katunayan ayon kay Acosta ay hindi lamang dapat si Enrile kundi lahat ng may edad na akusado ay dapat bigyan ng maayos na piitan.
Dapat po talaga merong makatao, makatarungang pagkukulong sa isang taong nasa sakdal. Sapagkat sa ayon sa ating konstitusyon, sila po ay presumed innocent until the contrary is proven otherwise. At ang Pilipinas po ay bahagi ng United Nations kung saan noong 1955 ay nagkaroon na ng standard guidelines in the treatment of prisoners.